Tek namin. Oh, ang sarawsaw sa manok.
Are. Di na to inyo, parte kasi na parte.
Sarawsaw sa manok.
Ay, ay, ano? Ari kita sa ano, sa manok. Ay, dini mo, imo yung ano, dini mo. Yung manok mo daw man butang?
Dire eh.
Isa-isa kamo niya.
Isa-isa lang.
Isa-isa kamo, ha?
Oh, kay Langlang isa man.
Ara imo.
Langlang.
Kay Kiume. Kag kay
Dito ba na, Kuya Haw?
Ay,
Wala na sila eh. Ay, mo lang na.
Ari mo tayo.
May ari pa daw. Dala lang ako na niya.
Ari mo gali. Ano to lang to sa imo ko? Ibutang mo na da imo?
Atay na sa kay Papay eh.
Tapos ang sawsawan, isa imo.
Ay, ara ka si Papay, oo.
Isa imo.
Naula na.
Oo, nagigit ang manok. Sandok ka.
Sayang.
Hindi, pwede lang na sa iba pa na lang ito, mga lamisa yan. Kandusa ka isa.
Oh, isa inyo, Kyo.
Ato lamisa ang kang kutsara,
Isa inyo. Tapos, sino gusto yellow?
Wow!
Kigo na sa ilayaw. Basi,
Oo, eh.
Aray, ilayaw ang gagmay, oh.
Ara, kahit ano. Oo, makadto sa manok, sawsawan.
Mahimo trapo na karon.
Tusiko na karon ka manok, ila biladay. Makadto sa, na. Kay Pia.
Ano kulay gusto mo? Pink daw.
Pink kay?
Akin pink.
Oh, pink imo.
Wow.
Kay Snow.
Ay, duwa.
Wow.
Oo, kay sobra.
Di kay way ka panty mo.
Sino makanta? Iyan ang isa.
Ako.
Dako man na.
Ako ng isa. Tapos,
Ba, damo.
Ano pa? Naparte ko ng manok.
Ang dulce, oh.
Ang? Ang dulce na parte.
Ba, damo Pasko si Piang ba?
Butang da. Ako
Tapos, ang kay Arya, imo yan tayo, ah.
Ba?
Baw iPhone.
Oy! Hawak ka. Way na ni, way na ni Gabriel ya. Aba. Hindi ni.
Buksan na.
Aba, gwapo, gwapo.
Buksan na. Buksan na, Nay. Buksan. Paano mo na makita ko ng peke or hindi mo mabuksan?
Ay. Bebe, bebe. Tapos yan eh. Oh, pinabriyan, ginding. Oh, uy! Buksan dyan. Oh, siling ko din.
Oop. Uy. Oh.
Wala cellphone na.
Ay, ari pa gid, oh.
Nang, ang gabi nang. Bago lang nabot.
Ay, sud-an na kamo na ni Pia.
Uy. Way man ni unod.
Nang.
Way unod kay.
Ha?
Way unod.
Ay, nako.
Sa kahoy lang, kuya.
<laughs>
Sa gatong ko.
Oh.
Ay, way unod, pe.
Ay, ari gali, oh. Ay. Ari gali. Dati way na niya itong naga. Ha? Hindi ko kabalo.
<laughs>
Maganda dayon na, oh.
Wow, sobra.
Ayos mo kay madali ni pa, ano mo.
Ang memory ko di sa pek, hindi na pagbutang da.
Pabutang mo di yung...
Ibutang da na yun, kay dito na ko ano tayo.
Ay, lubat!
Ha?
Lubat!
Ay, pula, lubat, at dito eh. Ang mga music ko to, butang ko dira kay, amo na.
Ibutang na da.
Download na ni Bilog Music.
Ay, na, aba. Sige. I-charge ko na yan.
Di na si ano.
Ano, ako nakabot pa to?
Ate, gwapo.
Wala naman na, oh.
Abot kami sang kagapon, at ano? Alas, Ano?
Arito?
Gapon sa gabi, mga alas 11.
Oh, to, Facebook ito.
Ti, nagpaaga na lang kami. Tapos,
Kay ari ya tabok kay.
Wala na mabiyahe sa ano, wala na biyahe pa-Taytay. Ti, gina na lang kami sang ugto na.
Wow.
Nagbiyahe pa.
Ati amo ni ang siling ni Gamay, tay, may pasalubong. May pasalubong ka da, tay. Ati, siling ko, cellphone gid ko.
Ay, do mag alas 8, do alas 3 na, do alas 8, alas 9.
Kay abot kami to, flight namon alas 9:40, abot kami alas 11.
Papa, kuhaan mo ko baso, Nakaano ko sina.
Laksan mo na kay.
Kuhaan mo ko baso kay medyo.
Tignan ko to,
Papa, kuhaan mo ko baso, pa. Kuhaan mo ko baso.
Ang
Yala.
Open ba?
Open. Sa pag-open siguro ligad.
Baso na nabilin. Ako. Hindi na tumupin.
Buksan pa to. Ano na lang.
Ari to, dito nga, sa ano man kay si Pia. Hindi, si Pia, may kay Pia lang to.
Ano ni, nang ano ni?
Gravy. <laughs> Gravy ka manok.
Ay, yes, sausawan, gani, ikaw.
Si Pia, oy, mo ano, isus, mabilin ni karon. Imo ni?
Ba? Ati, music ko sina karon kay way naga.